Isang nakakatuwang pangyayari ang naganap sa game show na Rainbow Rumble noong linggo, nang sumalang sa programa ang cast ng pelikulang Sunshine na pinagbibidahan ng kapamilya actress na si Maris Racal. Sa gitna ng masayang laro na pinangungunahan ni Luis Manzano, isang trivia question ang hindi inaasahang magpapatigil kay Maris at maging sa lahat ng nanonood. Habang masiglang tumatakbo ang segment, binasa ni Luis ang tanong, kumpletuhin ang hit song ng eighties American pop group na Breakfast Club. Rico Blanco. Pagkarinig ng tanong, tila biglang natigilan si Maris at nawalan ng konsentrasyon. Sa kabila ng pagiging competitive, siya pa rin ang unang nakabuzz. Pero nang sasagot na siya, tila natulala ang aktres. "Wait! Rico what?" Gulat na sabi ni Maris habang tila nahulog sa bitag ng sariling alaala. Halakhakan ang studio at napasigaw ang audience, lalo na't malinaw na naapektuhan siya ng mismong pangalan sa tanong. Para sa mga hindi nakakaalam, si Maris ay nagkaroon ng relasyon sa singer-songwriter na si Rico Blanco at kamakailan lamang ay napabalitang sila ay naghiwalay. Kaya nang marinig niya ang pangalang Rico, tila bumalik ang emosyon at alaala na ikina-freeze niya sa gitna ng laro. Hindi naman pinalampas ni Luis ang pagkakataong magpatawa at sinabing, "Maris, hindi siya yun," sabay tawa, na lalong ikinatawa ng lahat. Sa kabila ng pagkabigla ni Maris, ang kanyang co-star na si Meryll Soriano ang nakabawi at siyang nakasagot ng tama, Rico Mambo. Ang tamang sagot sa trivia. Ang nakakatuwang eksenang ito ay naging instant highlight ng episode at naging usap-usapan sa social media. Marami ang nakarelate sa reaksyon ni Maris na kahit gaano kakahanda, may mga pagkakataong ang damdamin pa rin ang nangingibabaw. Isang patunay na kahit sa gitna ng kompetisyon, may mga tanong talagang hindi kayang sagutin ng utak kapag puso na ang nadaplisan.